Hi mga kasaka, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon mga kasaka. So ngayong araw mga kasaka, tara samahan nyo kami dito sa aming ginagawa dito sa probinsya. Papakita namin sa inyo kung paano kayo magkopras at kung ano yung mga ginagawa namin dito sa probinsya, mga simpleng pamumuhay namin mga kasaka. At bago pala natin simulan yung ating vlog ngayon mga kasaka, nais ko muna magpasalamat sa inyo sa mga nag-share ng mga video natin at mag nuno skip ads ng ating mga video. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga followers ko, sa mga supporters ng Kasaka Vlog. So maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyo. At sana patuloy nyo kaming suportahan mga kasaka. Maraming maraming salamat.
Siya nga pala mga kasaka, ito nga pala yung mga nyog na ating hahakutin ngayong araw. At wala kaming ibang katulong dito mga kasaka sa paghahakot kundi yung napakasipag na kalabaw. Kaya mamaya mga kasaka, pagkatapos ng hakot nito, papahingahin muna natin yung kalabaw kasi kawawa naman. Hindi natin pwedeng pirsahin kasi yan ang nakakatulong sa atin dito mga magsasaka.
Ito nga pala mga kasaka, meron akong ipapakita sa inyo na isa sa mga kinakain dito sa mga kakahuyan. Ito mga kasaka, ito yung kinukuha ko nung nakaraan. Ito yung blinag ko to mga kasaka. Ito yung tinatawag dito na guling-guling. Ayan. Napakasarap niyan mga kasaka. Lapawan lang tapos isinasawsaw lang sa suka.
Ito na pala mga kasaka yung mga nahakot na nyog. At ito naman yung paglulutuan niyan, itong tapahan na to. At lalagyan na lang ng sahig yan para dyan lutuin yung mga nyog nating kukuprasin.
Ito nga pala mga kasaka, tatambakin na natin yung nyog nating hinakot. At ito, dito natin lutuin yung kopras sa sinasabi kong tapahan mga kasaka. At ngayon mga kasaka, dahil tanghali na ay maglilinis tayo kung saan dito tayo magluluto ng ating pananghalian. At ito nga pala yung gagawin natin sangkalan ng kaldero mga kasaka.
Itutusok lang natin mga kasaka yung dalawang kahoy na sanga at dyan natin ibibitin yung ating kaldero. Pag nasa bundok tayo mga kasaka, ganitong diskarte lang para makaluto tayo ng ating pananghalian kung tayo'y nagsasaka at may baon tayong masasaing. At ito nga pala mga kasaka, nanguha muna tayo ng kahoy para panggatong natin sa ating pagluluto ng ating pananghalian mga kasaka. At ito nga mga kasaka, magsasaing na muna tayo. At ibibitin na muna natin ito doon sa ginawa nating saingan. At ngayon mga kasaka, kailangan na natin magpaapoy. Gagatungan na natin tong ating ginawang saingan na dalawang kahoy na may sanga para makapagsaing na tayo. Nagbaon na nga pala kami mga kasaka ng aming mga kain sa tanghalian. Gawa ng minamadali na namin yung aming pagkukupras ng nyog. Gawa ng meron tayong aasikasuhin, marami tayong pananim na tabako na kailangan tutukan mga kasaka. Okay, malapit nang maluto yung ating pananghalian ngayon mga kasaka. Ito nga pala mga kasaka, dahil nandito tayo sa bundok. So ito yung ating kukunin pang ulam, ito yung uulamin natin ngayon. Ito yung talbos ng gabi. Ayan mga kasaka, tapos hahaluan lang natin yan ng tuyo. Makakaraos na rin tayo sa ating pananghalian mga kasaka. Ito nga pala mga kasaka ang ginagawa ko sa talbos ng gabi. Nilulukot ko lang yan, hugasan at lutuin na. Ang ilalagay pala natin dyan, ihalo natin ay dalawang supot na tuyo. Yan, katalo na yan sa ating pananghalian. So makakaraos din tayo mga kasaka.
<clears throat> Tama mga kasaka, kainan na tayo at tanghali na. Ito nga pala mga kasaka yung tinatawag dito sa probinsya na tangroy. Yung kinukuha sa mga gilid ng dagat. Ayan nga pala mga kasaka, so nangunguha na kami ngayon ng pangsahig namin sa tapahan naming paglulutuan ng aming kukuparsin na nyog. So bago pala matapos yung video natin ngayon mga kasaka, yung vlog natin ngayon, nais ko ulit magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagtitiwala at pagsusuporta. At kung nagustuhan nyo yung aming vlog ngayon mga kasaka, i-click na yung subscribe at papalo sa aking page, sa aking Facebook page. So ayan, so maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kasaka. At mag-ingat po tayong lahat.